Yan na yung papaya, guys. Ayan, nahinog na siya. Pero, hindi pa siya ganong hinog. Medyo matigas pa. Pero bukas siguro pwede na to, guys. Kulay yellow na siya. Yung kalahati malambot, yung kalahati hindi pa. Ayan, guys. Ito yung pang dinengdeng natin kung gusto natin mag dinengdeng ng papaya. Ayan, guys. Ito yung hinog naman. Yan. Pwede nating panghimagas yan and maganda yan sa ating katawan. Yan yung ating papaya. And syempre meron dito sa gilid. Kung kumakain kayo ng ganito, ipapakita ko din, guys. Ito. Sa gilid ng tangki yan, meron dito yung, ayan, pakak to. Para siyang langka. Kung makikita nyo to, guys, galing sa puno yan. Mga ano niya. Parang mga dagta na tumigas. Ayan, guys. Masarap tong gataan. Ayan, gagataan yan. Kahit sahugan mo lang ng dilis. At saka lagyan mo ng konting anghang. Yung pakak or tinatawag nilang kamansi. Ayan, guys. Ginataang kamansi, masarap. Yan lamang. Thank you so much for watching. Ayan, pa-follow po yung page. Yan lang ang ating papaya and yung ating kamansi. Malalaki to, guys. Malalaki to yung papayang pahinugin. Ayan. Yung puno nito, maliit pa lang. Namumunga na siya. Ayan. Galing ng Tarlac. Thank you so much, guys.